Welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph seven three one. Sa mga hindi pa po pala naka-subscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell and leave comment below. Baka po may katanungan kayo, suggestion kayo, gagawa natin ng video yan, okay? Okay, as our topic for today, usapang ano po tayo, yung clutch lining. Ito. Sa lahat ng K L X one fifty yan. Applicable po ito sa lahat ng K L X one fifty at one forty since same engine ng po lahat yan. Okay, ito. Bakit nga ba madaming nasusunugan ng clutch lining? Yan. Paliliwanag na natin yan. Kami, never po namin na-experience na masunugan ng clutch lining pa. Ito po ah, twenty eleven model pa, pero lagi sa trail to, hindi pa po ito nasunugan. Okay, at balik tayo sa, sa topic. Meron kasi tayong followers at customer na subscriber na lagi po nasusunugan ng clutch. Ayan. Tapos, tinatanong ni Sir, ano daw ba tamang adjustment dito? Ito kami, ito, pag dito kami nag-release yan, tumatakbo na po yan. Ayan. Matakbo na yan. Yan. Tapos, kaya di pa yan nasusunugan, naka low speed yung sprocket namin. Ayan. Tapos, pag nasa trail po kami, tulad niya, mga malagkit na putik o nabalaho. Pag nabalaho, hindi kaya ng makina, huwag na huwag niyong pepersahin. Ang ginawa daw ni Sir, dito, nag-ano daw siya, hinaha, pag nabalaho, nag-half clutch yun. So, doon po magsisimula yung pagkasunog ng clutch lining, mga Sir Idol yun. So, ang gamit lang namin ditong clutch lining is genuine Honda na pan T M X. So, matibay yun. Dahil ang tricycle, kinakargahan din ng mabigat, diba? So, matibay yun. Yung gamit namin dito, never pa po kami nasunugan. So, sa mga magte-trail, tsaka lalo na yung mga bagong K L X ngayon, mahina yung clutch spring. Palitan nyo po. Kasi hindi masyado naiipit yung lining yun. So, palit kayo. Ito, naka, ano po ito, uh, racing clutch spring. Pero hindi po four pieces. Uh, dalawa lang nilagay namin. Dalawang stock, tsaka dalawang racing. Kasi kapag tinikasan namin sagad dyan, dito, mahirap bigay sa clutch. Ito, titigas po ito. Tsaka baka ma-arm pump ka. Tapos, disadvantage yung, yung clutch cable. Yan. Yan, stress yan. Pwedeng maputol dito sa nipple or dito sa ibaba. Yun. So, yun lang tips ko sa mga K L X. Yan. Ito, naka, ano po ito, uh, thirteen fifty-seven na sprocket. Kaya hindi siya persado. Basta yun ang ginagawa namin. Pag hindi kaya ng makina, hindi namin siya pepersahin na Pagka half clutch, hayaan na namin mamamatay yung makina. Ganun ginagawa namin. Pag naipasok namin kasi cambio, tumakbo na itong clutch, binibitawan na po namin. Pag namatay yung makina, de ano lang. Tapos problema, stock pa yata yung K L X ni sir. Eh, alang ganong power, stock carb pa. So maganda mag-upgrade si sir ng carb, kahit carb lang muna, tsaka naka-pipe na yata para magkaroon ng konting power para mas swabe sa trail na yan. So ito lamang po ang video natin for today. Yan. Pasensya na po at medyo matagal tayo mag-content ng K L X ngayon. Halos lahat po yata nagawa na natin. So kung may mga suggestion kayo, magagawa natin, natin ng video yan. Salamat po sa suporta. At hanggang ngayon, nandiyan pa rin po kayo. So sa mga nangangailangan po ng K L X parts, P M lang po sa aking Facebook page ang R R seven three one Moto Online Shop at ang Ralph seven three one. P M lang po kayo pag may kailangan kayong pyesa ng K L X at presyong pangmasa po tayo. Paano? Hanggang dito na po ating video at maraming salamat po.